Alright! Good morning mga idol! Happy Sunday! Happy weekend! Ayan, dito lang kami sa bahay. Sa harap ng bahay namin.
To?
Lulu. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan yung i-flex ko lang si ating Motmot.
Mok, mok.
Ayan mga idol, oh. Yan ang ginagamit ko sa araw-araw nating pagpasok sa trabaho. Si Mojo two hundred. Guys. Akin na. Ayun mga idol, good morning po. Pupuntahan ko yung saging ko kasi natumba. Nandito sa likod ng bahay natumba. Sayang ang bunga. Napakasayang ng bunga mga idol. Nabigatan siya sa bunga niya tapos hindi pa masyadong ano yung bunga. Tatanggalan lang natin ng dahon. Baka sakali makapag-survive pa. Ayan mga idol yung saging natin. Kawawa naman yumuko. Dahil biglang humangin ng malakas, ayan ang nangyari sa kanya. Tanggalan ko lang ng dahon mga idol. Ayan mga idol yung bunga niya, oh, nakakapanghinayang. Ang ha ang haba pa naman, oh. Ayan, oh. Sumuko sa bigat niya. Kasi maliit lang yung katawan niya tapos yung ano na, yung ano ko, yung rambutan na daganan.
Cecil.
Sayang, nakakapanghinayang mga idol.
Cecil. Shell. Shell.
Ito yung likod ng bahay namin.
Subukan ko lang makapag-survive siya. Kung sakali lumaki-laki pa siya konti. Para mapakinabangan naman. Pabayaan lang natin muna nakaganyan.
Si di ba si Venus? Ay, buhay pa pala si Venus, no? Ano kasi yun? Si, sino yun?